Ano po ba ang papel de ahencya? Ang papel de ahencya, ito po yung resibo. Halimbawa, nagsangla ka ng kwintas, singsing, anumang alahas. Yung resibo po niyan, yan po ang tinatawag na papel de ahencya. Ano po? Ngayon, paano ka ba kikita kung ang isang tao ay magbebenta sa iyo ng papel de ahencya?
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo mga kaibigan ko. Dito po sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po tayong lahat? Nawa po ay ligtas tayo sa anumang kapahamakan at sakit karamdaman. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout kay Kasalapi T V. Ano po? So, sa video po natin ito ay pag-aaralan natin yung patungkol po sa sinasabi o tinatawag na papel de ahencya. Alam ko pong yan ay pamilyar sa mga mag-alahas. Papel de ahencya. Ano po ba ang papel de ahencya? Ang papel de ahencya, ito po yung resibo. Halimbawa, nagsangla ka ng kwintas, singsing, anumang alahas. Yung resibo po niyan, yan po ang tinatawag na papel de ahencya. Ano po? Ngayon, paano ka ba kikita kung ang isang tao ay magbebenta sa iyo ng papel de ahencya? Nung isang araw ay may nagbenta po sa akin ng papel de ahencya. Ngunit, yung alahas pong yan na platinum niya ay may usapan na po kami na bibilhin ko sa kanya. Wala pa nga lang po kaming uh, oras or araw dahil ang sabi niya sa akin ay pag-uusapan muna nilang mag-asawa. Ngunit nagkasundo na po kami sa presyo. At ang kanya pong platinum ay may mga bato. Hindi ko na po inasa yung bato kung gaano kalalaki dahil hindi pa naman siya sure ball na ibebenta kung anong araw. Pero ang sabi sa akin, basta ibebenta ay ako ang kanyang pupuntahan. Marami na po ako nabiling alahas sa kanya. So ang platinum pong ito ay malaki. Halos ganito kalapad. Shoot sa ano ko, sa kamay ko. Pumunta pala nung isang araw, ang sabi nung asawa ko nung Sabado, pumunta, Sabado ng gabi, alas ng alas sais po pala ng hapon. Umuwi naman ako galing shop, alas siyete na. So sa tagal nila paghihintay isang oras, umalis na po. At hinintay ko na bumalik, hindi dumating maghapon. Kinaumagahan, nakita ko yung asawa niya, kinumusta ko yung, yung kanyang sinadya sa amin, kung ano. Ang sabi niya, ibebenta daw po sana niya yung platinum na pinag-usapan namin ng kanyang asawa. Nakita ko po yung asawa niyang babae. Ngunit sabi ko, babayaran ko na. Ang sabi po ay naisangla na ng kanyang asawa dahil nagtrabaho na po sa Manila, ginamit.
So, nung tignan ko po, sabi ko, pwedeng patingin ng papel mo, yung papel de ahencya. Kasi, titignan ko po kung kikita pa ako. Dahil hindi ko po masyadong nakilatis yung kanyang diamond, kung gaano po kalalaki. Nung tignan ko po ay binasa ko yung description. Pakatatandaan po natin kung gusto niyo pong kumita o bumili ng isang papel de ahencya, ang unang-una niyo pong titignan kung ano ba yung nakasulat na items na nakasangla. So yung binenta po sa akin, ang nakalagay doon ay uh, one man's ring platinum o P T nine hundred. Tapos ay with brilliant. Meron po yung limang pirasong brilyante. Pag sinabing brilyante, mga diamond. Ngunit hindi po ilalagay ng pawn shop yung laki ng diamond. Ano po? Basta nakalagay dyan ay brilliant. Kaya kapag may bibenta sa iyo, titignan mo po, pag nakalagay dyan ay platinum with brilliant, automatic po, yan ay diamond. Hindi nga lang sigurado kung gaano kalaki. Ngayon, kung gusto mong malaman, may idea ka kung gaano kalaki, tatanungin niyo po yung may-ari, gaano ba kalaki yung mga bato sa singsing mo? May sinlaki ba ng mais, butil ng mais? May sinlaki ba ng munggo? May sinlaki ba ng ulo ng palay? May sinlaki ba ng palito ng posporo, yung pinakamalaki ang ulo? Ano po? So sasabihin niya, oo, sinlaki ng munggo. So may idea ka na po bilang alahero kung gaano kalaki. Kasi yun po talaga ay napresyohan ko na sa kanya, mabilisan lang dahil hindi pa niya siguro ibibenta yon sa oras na yon. Pero talagang pambenta niya yon. Hindi pa nga lang ng panahon yon. So umalis na siya. Kaya inaabangan ko talaga yon. Nung pumunta naman, nagkasalisi kami. Kaya nung binasa ko yung kanyang papel, nakalagay doon ten grams po yung kanyang platinum. So tinansya ko, magkano ang platinum? So ito agad ang presyo ng platinum. Yung diamond, sabi ko sa kanya, gano'n nakakalaki yung mga bato-bato na yon? Sabi niya, sabi ko sa kanya, may sinlaki ba ng ulo ng posporo? Yung posporo yung pinakamalaking ulo. Sabi niya, meron. Kaya alam ko na agad ang idea kung gaano kalaki. At natansya ko na kung magkano ang presyo. Ang diamond po naman ay hindi po malaki ang halaga kung maliit lang. Nagmamahal po ang diamond kapag talagang malalaki lang. Okay? So wag po kayo mag-expect na napakalaki ng halaga kapag ka po malaki, maliliit lang ang diamond. Hindi po. Mahal ang diamond kapag ka po malaki. So limang piraso tinansya ko. Tapos, ang pagkakasangla po niya sa pawn shop ay twenty thousand. So, kwinenta ko, platinum. Halos ang binayaran lamang po is platinum. Okay? Kaya sabi ko sa kanya, nung sabihin niya po sa akin yung ulo, sinlaki ng ulo ng posporo, nagkaroon po ako ng idea. So, ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, ay babayaran ko po yung iyong papel de ahensya. Okay? So, wala po yung may-ari eh. Wala yung Lalaki. Kaya ang ginawa po namin ay, sabi ko sa kanya, pinirmahan ba yan ng iyong asawa? So, tinignan ko po yung likod. Pala naman ay talagang nakakaintindi na rin sa alahas yung tao. At kasi yung kwintas daw nila dati, binili din daw po ng isang mag-aalahero yung resibo. Kaya alam na nila, pinirmahan na po ng asawa bago umalis yung likod ng, ng papel de ahencya. Kung gusto pong mabili ang papel de ahencya, kahit wala po yung may-ari, kahit hindi mo kasama yung nagsangla na may-ari, ang gagawin niyo po, mayroong pangalan sa likod yan, ganito. Kung sino pong nagsangla niyan, papipirmahin mo lamang po siya ng tatlong beses, tatlong piraso sa ganyan. Tatlong piraso. Ngayon, kapag yan itutubusin mo, kahit hindi mo po kasama yung may-ari, basta may pirma po na yan, tatlong piraso, matutubos niyo po yan sa pawn shop. Ganyan po. Ngunit, sisiguraduhin niyo lang kung talagang kayo ay marunong tumingin ng alahas. Tulad po nung nabili ko. Sa totoo lang, nakabili din po ako ng kwintas na isang lalaman po ng dose sa mababang pawn shop kong kumuha. Tumubo po ako malaki. Kasi pagbasa ko pa lang, nakalagay doon, necklace. Tapos ay uh, twenty grams. Ano po, mababang klase lang eh. Kaya mababa lang ang kuha. So nung malaman ko ang timbang, sabi ko panalo na. Kung mag ten K na lang, ano po, panalo na. Eh paano kung mag fourteen K? At binasa ko po yung procedure. Nakita ko po doon na ito ay fourteen K. Binili ko po. Talaga pong ako'y kumita pa ng maganda. Kaya po, kapag unang-una, bibili ka ng papel de ahencya, tignan mo muna kung ano ang nakasulat na items. Huwag ka maniniwala sa sabihin, baka sabihin, oh, malaking kwintas, malaking ching-ching. Ano po, babasahin mo. Kahit sabihin niyang maliit, pag nakalagay doon ay mabigat ang timbang, malaki po yun. Ano po? So, binasa ko. Pangalawa, titignan niyo po yung kanyang date. Kasi ang expiration date po ng papel de ahencya is three months lang. Baka isinangla po siya ng March, April, May, June. Tapos July na nang ialok sa'yo. Huwag mo na pong kukunin. Expired na po yun. Ano po? Huwag niyo na pong kukunin yan. So titignan niyo po yung date kung hindi pa ba ito expired. Dahil pwede mo po po itong matubos. Pangalawa, kung hindi pa expired, tignan niyo po baka naman meron ng penalty. Ang penalty baka malalaki. Ay halos wala ka na pong tubuin.
So nung makita ko pong hindi na, hindi pa po expired, talaga pong kasasangla lang eh. Halos isang araw nga lang talaga po. Nanghiram pa nga ako ng pandagdag sa aking pantubos dahil ang pera ko po is na nga sa alahas. Kulang po ang aking cash. Nanghiram pa ako ng pantubos. Yung pandagdag lang. Hindi ko nga po nabili noong benta sa akin dahil wala nga ako. Ang ginawa ko, nanghiram ako nung pandagdag na pantubos kasi malaki, twenty thousand. So yun, ah, pinunta ko po sa pawn shop. Tinanong ako ng pawn shop kung kanino ito. Sabi ko sa kaibigan ko, binenta sa akin. Tapos sabi niya, may perma ba? Tinignan po yung likod, may tatlong perma at iyon po ay nakuha ko. Binili ko pa po yun sa may-ari ng tatlong libo. Pumayag naman po ang may-ari kasi hindi na nga naman po niya tutubusin eh. At kumita pa naman po ako ng medyo, medyo maliit-liit na sakto lang din naman po. Pero wala pong kahirap-hirap dahil ikaw na mismo ang pinuntahan. At sa papel de ahensya, tandaan po natin, yan po ay may jackpatan. Basta kapag ka nakalagay doon ay halimbawa ay one necklace with pendant, tapos ay brilliant, lagi po yan. Tatanungin nyo agad kung gaano kalalaki ang bato. Dahil sa pag-jackpot po sa papel de ahensya, iyan po ay kung may bato. Hindi po kasi nilalagay yan ng, ng pawn shop, one carat, two carat, hindi po. Basta brilliant. Yung iba nga nabibili ko, chips lang eh. Nakabili ako ng singsing, sampu ang bato. Nakalagay doon. fourteen K, ah, ten grams, halimbawa, one ring. Okay? Tapos nakalagay doon ay with chips, ten chips. Pag sinabi pong ten chips, matagal na kasi kaya medyo nalilimutan ko na. Pag sinabing ten chips, may sampung piraso siya na diamond. Hindi nga lang malaman kung malalaki kasi pag sinabing chips, maliliit. Pero kay malaki, kay maliit, ang diamond sa alahas, chips or uh, brilliant lang po ang inilalagay ng tao ng pawn shop. Kaya ikaw na magtatanong sa may-ari kung gaano kamahal. Ano po? Kaya ang ginawa ko po ay tinubos ko na po yung kanyang alahas. Nanghiram na lamang po ako sa aking mga sa buyer ko pa nga po ako ng hiram eh, para matubos ko po talaga kasi nanghihinayang ako. Yung limang libong kikitain mo, ano po, eh, malaking bagay. Nanghiram po ako ng pandagdag dahil ang aking mga alahas, pera ay nasa alahas na. So ito po yun ang tubusin ko. Yan. At hindi po naman ako nalugi, kumita po ako ng okay lamang po naman. At salamat po ng marami. Nawa ay may natutunan kayo sa pagtubos po ng papel de ahensya. Pwede naman po kayong may More Than Treasures po akong uh, Facebook page. Pag may magbebenta sa inyo, send nyo po sa akin yung papel. Basahin. Kung hindi mo kabisado, kung kabisado nyo, huwag nyo na po akong abalahin. Ano po? So, isend nyo lang kung talagang kinakailangan po.
At salamat po sa mga sumusuporta palagi sa akin. Sa bago pa lang naparaan, ay pwede pong pakisubscribe niyo po ang ating channel. Paki-pindot niyo po ang all para po kayo ay laging update sa bago nating video. Kung nagustuhan, paki-like niyo po and share. At kung may mga katanungan pa po kayo, ay comment din po kayo sa ibaba sa ating comment section. So marami pong salamat. See you on my next video po. God bless.
Lamang ang may alam.